Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, kain po tayo. Nagluto po tayo ng pancit miki guisado. Ang sahog lamang po nito ay chorizo at mayroon pong repolyo. At syempre, meron tayong natirang adobong tahong. Kain tayo.
Kain na tayo.
Kain po tayo. Ito po yung pancit miki, oh. thirty pesos po ang isang balot ng miki. Dalawang perasong chorizo. At syempre, masarap ulam to sa kanin. Meron tayong natirang adobong tahong. Kain tayo. Tapos syempre, may masarap tayong coffee. Kain po tayo ng masarap na pancit miki. Sarap. Sarap ulam sa kanin.
Sarap siya, ano? Pagka din sa amin, ano?
Mm. Mm. Namiss ko tuloy ang chami ng Quezon. Tapos may natira tayong adobong tahong. Ano to? Ang sahog lang nito, chorizo.
Pwede para tayo magluto ulit pag ano.
Tapos yung may natira tayong repolyo, sinahog po natin.
Kahit di ka na magkanin pa. Ano. Tapos tinapay na ano, monay.
Masarap ulam sa kanin. Sa amin po sa Quezon, ang chami, pag mga pang-ulam lang, chorizo lang madalas na isang ihahalo. Sarap ng ano, thirty pesos na miki. Magkano ang ano? Ang isang pirasong chorizo?
fourteen pesos.
Dalawang, ano, ano, twenty-eight plus thirty.
Balik twenty-eight na.
Mas gulay, mga one hundred pesos lang po ang budget dito. Sarap ulam sa kanin. Tapos may, pag may tinapay kayo, masarap, ano siya, kamats ng tinapay. Tapos may kape tayo.
Tama-tama yung timpla, no?
Hmm. Sarap ulam. Try nyo din po ito na iluto nyo din po, masarap po. Kung ano po yung pwedeng isahog, marami po ditong pwedeng isahog. Eh. Pwedeng, nga po, pork, chicken.
Ang gulay naman, pwede rin patola, no?
Oh, masarap din yung patola, eh, halo, pechay. Mga ano, kung ano po yung murang gulay, yun, masarap din pong ihalo. Ito naman po, may natira kaming repolyo, kaya inihalo po namin.
At rice pa.
Ah, dagdag ulit tayong kanin.
Sarap oh.
Kain. Bakit?
Yung thirty pesos marami na rin eh. Yung sambalot ng miki. Kumuha pa tayo ng kanin. Sarap kasing ulam siya sa kanin. Ang mga niluluto po namin, mga budget recipe lamang po na madali lamang po mabili dito sa tindahan. Kaya try nyo din po itong lutuin sa bahay. Masarap po at masarap ulam sa kanin.
Lalo na kung bagong luto, no?
Mm.
Mainit-init. Sarap siya.
Maraming maraming salamat po sa panood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel.
Kain tayo.
At huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Itong isang plato kanina, oh. Yan, ito na lang po natitira. Thank you so much po. Kain po tayo.